Ayan, kain na po tayo. Kami na lang ngayon dahil maulan. Walang dumating na bisita, mga idol. Swerte-swerte rin ang ano eh. Alamatang di tayo naglutong talapia. Ayan po yung salsyado namin. Oh. Napakasarap yan. Salsyado, tsaka nakahuli ako ng isang palaka na masustansya. Ayan. Ito, torta. Favorito ni ano kaya, torta. Good morning, good morning. Ito, mga idol. Bibili tayo ng mga panlugaw. Ayan, oh. Ay, ito, ay, nasaan yung panlugaw natin lalagyan? Ayan, para yung mga bisita natin mayroon lalagyan. Tsaka kalaster, yung gusto mag Sharon. Yan, umaga at umaga. Good morning, good morning. Para may ako ay lugaw. Yung mga idol, mamaya daw gusto naman nila, ano, sisig puso. Ang ganda po ng mga papaya ko, yan, oh. Yan, oh. Ang ganda ng papaya, mga idol. Ay, ito yung puso. Marami tayong puso ngayon. Maraming papaya, maraming puso. Yan. Oh, very good. Ang dami, mga idol. Ito pa, oh. Sisig puso, mga idol, ha. Sahugan mo ng ay balon-balunan. Yung iba, ginagata nila to. Kunin mo gata nila. Ay. Uy, ang lalaki, no? Ang laki. Ito, mga idol, ha? Ang ganda ng mga papaya rito, oh. Ayan, oh. Papaya, ang ganda, ayan, oh. Ang daming kalabasa, ito. Yan po, papaya, oh. Yan. Masarap na papaya to. Madami, puso, papaya. Marami tayong mapipitas ngayon. Kaya mga kalabasa, oh. Yan, pagka may tinanim, may ano yun, ang dami nang hinog doon. Pero maganda pa hinugin natin sa puno, no? Ayan po yung mga kangkong, pagka na-spray po, <clears throat> mamamatay, tapos kakainin ng mga similya yan. Isang tulong po sa pag-aalaga ng mga isda yan na para lumaki. Yan. Kakainin po yung mga ugat-ugat. Good morning. Mga idol, oh. Ang daming papaya. Yan, hinog yan, oh. Yan, hinog na yan. Ito, okra, oh. Okra, ito po, ito yung gusto kong okra, yung puti. Ito. Tignan nyo, mga idol, na malaki na. Malaki na, malambot pa yan, oh. Mahaba na. Parang ano siya, masarap yan. Oh, ito papaya ko, mga idol, yan, oh. Dito tatanim natin, ano, magtatanim tayo ng saging. Ayun, ang daming bunga na sa kabila, oh. Isang papaya, ginata na yun. Ang daming hinog doon sa maliliit doon. Ayan ang puso, ito. Pwede na awat yan.
Oo.
Pwede na yan, ano?
Pwede na yan.
Para magsisisig tayo. Puro. Yung isang baboy, naubos ninyo na, hindi pa?
Hindi pa.
Meron pa, no? Kaso ina-alternate, mga idol. Pwede nang ano to?
Oo, pwede na yan.
Pwede na, no? Para mataba yung
Para ano, tumaba yung
Ayun. Mga mataba. Ah, ito, ganda ng mga papaya. Ayan, laki. Tingnan mo, Ray, yun po, oh, sa likod mo, laki. Yun, oh, laki-laki na, oh. Yung puso. Oh, ito. Maraming puso. Ah. Ayun. Pusong saba. Madami yan. Okay. Ah, ito, dito. Ang daming puso dito. Ayan. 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 Oh, ayan. Oh, yaman-yaman pa po. Dami saba, mga idol, oh. Ang taba nila. Kaya. Dito na. Mga idol, yung mga okra, oh. Yan, ito, puso saging. Ayun. Ang daming bunga nito. Ayan, okra. Ah, ito, maputi, oh. Ang ganda. Yan. Ganda, ganda. Oh, yun, oh. Wow.
Oh, oh. Ay, galing, galing.
Oh, yun. Oh, yun, oh. Oh, natali, oh. Natali, natali, yun, oh. Laki. Mga idol, ang dami na yung puso. Sisig puso ngayon, mga idol. Tita, magano ka na suka, tsaka palanggana, tsaka ano, tubig, at tsaka sangkalan, ayan, oh. Ayun, daming puso, mga idol, oh. Ayan. Bakit? Ha? Ang gumawa, mga idol, sawsawan. Idol, ang daming puso. Sisig puso, pagkatagulan na ganyan, napakasarap ng sisig puso, mga idol. Ang laki ng puso. Ano to? Puso na to, mga idol. Ay, laki. Ah, saba. Marami ka makukuha dito, eh, oh. Marami kang makukuha sa pusong ito, mga idol. Ayan, oh. Yung pinakaputi lang kasi ang kinukuha namin. Pero marami kang makukuha dito. Yan, oh. Pero yung iba, pwede na sa kanila to, no?
Oo.
Yan. Ako, puti lang. Sarili ngani naman eh. Hindi naman, ano, bagay, hindi masisira yun dahil sa, ano, marami naman tayong papakainin sa, ano. At saka ako, ayaw ko yung sobrang pino. Gusto ko yung medyo magaspang ang pagka, ano. Yan, ganyan. Lambot niya, no? Parang sa labong. Yung iba, yung ako gusto ko yung sa labong, ano. Gusto ko labong. Ayan, suka, mga idol, para hindi mga... Ito yung nahuli ko, mga idol.
Mga idol, half cook pa po yung sa loob ng galunggong niya. Kakalipat ko lang, lalagyan ko na ng bawang sibuyas. Bawang sibuyas. Pag ano mo na yung itlog. Yan, bawang sibuyas. Ipalalabasin lang natin ng konti yung kanya rumasa, mga idol. Ayan, oh. Ay, rumasa, ay, ano, aroma, aroma, yan, oh. Malakas po yung kalang na yan, mga idol. Lalagay na tayo ng kamatis, mga idol, sa gitna. Isa pa ng patis. Ay, ito. Kamatis, salsyado, mga idol. Salsyado, kamatis. So, toasted lang natin yung kamatis na yan. Maglalagay tayo ng paminta. Patis, yan, patis. Patis, yan. Ang paminta. Good morning, good morning. Yan. Lalagyan lang natin ng paminta yan, mga idol. Masarap ang pamintang galing kay Romano. Salsyado. Ayan, mga idol. Salsyadong kamatis na galunggong, mga idol. Good morning, good morning, mga idol. Ayan, umuusok-usok yung salsyadong kamatis, oh. Ayan, oh. Kasarap niya, mga idol, oh. Ayan, oh. Wow, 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 wow. Ayan, oh. Ayan, kain na po tayo. Kami na lang ngayon dahil maulan. Walang dumating na bisita, mga idol. Swerte-swerte rin ang ano eh. Alamatang di tayo naglutong talapia. Ayan po yung salsyado namin, oh. Napakasarap yan. Salsyado, tsaka nakahuli ako ng isang palaka na masustansya, yan. Ito, torta. Favorito ni ano kaya, torta. Kita, magdadala pala akong talong. Gusto ni Valerie, talong daw, torta. Nakita yung vlog ko ngayon. O, dito na kayo. Kain na tayo. Maghugas na kayo ng paa, ay kamay. Wala tayong gatas ng kalabaw, tita? Tita, gatas ng kalabaw, wala. Bigyan mo ko sa para dito sa salsyado. O, dito na kayo. Ayan, mga idol, tinanggal po namin yung mantika niya, pero kahit na wala siyang cholesterol, para hindi siya litaw. Ito yung mantika nung ano, salsyado. Ayan, para masarap kainin, mga idol. Ito, ay, mas, sa salsyado gusto ko pala tutong. Paano natin makukuha yung tutong nito? Okay, good morning. Ito po yung favorito ko, ako, ito, tutong. Yan, no? Ito lang pwede na ako eh. Kain na po, mga idol. Dami na yan. Gagatayin nyo mamaya ito. Sobra pag nasobra, no? Wala tayong bisita eh. Yan, gata, tsaka ano, napakasarap niyan. Itabi nyo na muna to para makakain tayo, makapagdasal tayo. Kain tayo, ayan, no? Kaya magdasal ka muna. Napakasarap na papaya nito. Yan, ha? Papaya. Na masarap, mga idol. Chow ko, oh. Joe. Joe, Joe, Joe.
Napakasarap eh. Ay, kumakain pala dapat ng pitong buto ng ano, papaya. O, ati-ati, ati-ati niyo ba dyan? Ay, ito, sili, oh. Talagang napakasarap. Kain na po. Magdasal ka na muna.
Okay.
<laughs> Nasa yung iba?
Okay na. Ka na ba?
Ayan, game.
Para naman naman ako. Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain nakahapag ngayong araw na ito. Naway maging kalakasan ito upang mapagtagumpayan namin ang aming tungkulin sa buong maghapon. At ingatan niyo rin po ang ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo. Amen. Kain na po.
Ayan, oh. Game. Ayan, kain na tayo, mga idol. Ito yung palakang nahuli ko. Tignan niyo. Ayan. Masarap po ito. Parang manok. Ito po yun. Ay, yung sa inyo, walang tinamaan ng bagyo sa lugar ninyo?
Meron po.
Meron?
Baha, baha. Baha po lahat.
Ano lugar ninyo? Magpapadala daw ng ano si Kuya Ervin nyo doon eh. Yung sa, ano kaya ang pwedeng lugar, kontakin kaya natin si Michael, ano?
Calabanga.
Saan ba ang tinamaan?
Dito sa ano yan, sa bayan namin.
Ano bayan?
Bayan ng Calabanga po. Ano po, sa unahan po ng Naga?
Yan.
Opo.
Dito kayo.
Marami daw pong namatay doon sa may ano.
Upo kayo. Oy, upo kayo dito. Papadala daw yung anak ko doon eh. Nagano na kami sa URC. Kahit na isang truck lang na malaki. Aba, lahat na yung mga, lahat ng gustong tumulong, doon dapat nakapokus. Basta nasalanta para tulong-tulong. Lahat po ng mga tinamaan ng bagyo taga Bicol, mga idol, ingat-ingat po. Nakakaano yung dumarating na sa anong ganyan. Sarap na palaka. Sarap na.
Ano to? Morning.
Wala pa sa manok. Yan. Wala pa sa manok na. Asin lang sa ulo.
Tuga, tuga.
Yung mga ano, mga basher, mga idol, ipon-ipon yung ano natin, mag-ipon-ipon tayo para tulong natin doon sa nasalanta. <laughs> Oh, gusto ko sa sarsyadong kamatis. Kahit na nasa bukid kami noon, gusto ko, ano, tutong ang ano, sawsawan, ay, kanin. Aba, dapat kayo rito pare, nasaan yung iba? Nasaan na Raul?
Ako, isang galunggong lang ako, pwede na ako.
May bulong ka na.
<laughs> Hindi ko papansin.
Kain na po, kain na po.
May magkalaki.
Kain na po.
Wala kahirap. Meron na kita naman.
Yung sobra, tita, pwede mo ano yan? Gataan. Gataan. Kompleto na yan, may kamatis na. Sarap na. Kanin, oy, para. Ako nga, ganun, isda lang pala hindi kinakain ni Pareng Tonyo, isda tabang ano. Isdang dagat pala kinakain niya. Maulan na umaga, mag-ingat po tayo sa mga ano, bagyo-bagyo at saka ano. Bukas po, wala kami dito hanggang Linggo. Lunes po, nandito na ako. Nasa ano po kami? Sa Bacolod.
Bacolod.
MassKara Festival, mga idol. Sarap ng kamatis. Tsaka maraming sibuyas. Yan ang masarap sa umuulan, mga idol. Tamis niya, mga idol. Kain na po. Good morning, good morning.